Go, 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 go! Mali pa ang pag-transform eh, babae pa lumabas. Oh, nakadali naman si Gupit Luko. Bago pala ang lahat, binabati ko muna kayo ng isang magandang araw sa anumang sulok ng mundo, mga sir. Dobre Denya, Sziasztok! Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ayun, nakabiktima na naman si Gupit Luko. Hindi ho si Rukawa yan. Chinito lang ho. Ayan ho ay isang basketball player na isang Asyano rin, mga sir. Nabiktima ni Gupit Luko. Gawa ng susubukan daw ang aking talento. Abay, kung talento lang naman, wala ako niyan, mga sir. Isa nga pala akong Chinese ang customer ko, mga sir. Ang mga Chinese pala, mga sir, ang kanilang paniniwala pala nila, mga sir, kasama pala sila sa mga sinaunang tao rito sa mundo, mga sir. Gawa daw ng yung pyramid pala ay made in China pala yung mga sir. Abay, ngayon ko lang nalaman. Abay, panay ang kwento na rin. Ang dami raw order sa kanila ng mga Palestino at mga Egyptian. Dahil daw talaga namang ang dami daw at napakatayog ng ginagawang pyramid ng unang panahon, mga sir. Katakot-takot daw ang order sa kanila. At saka daw yung mga pako, mga sir, na ginamit, pati lubid, sa kanila rin daw in-order. Made in China rin daw po yung mga sir. Abay, ang sabi ko eh bakit eh marupok ngayon ang mga pako? Abay, ang sabi sa akin eh, noong unang panahon wala custom. Ngayon dami custom. At ito pa nga, ang dami raw tax ngayon. Noon daw wala tax. Wala rin daw mga kurap. Malapit na ako mapaniwala ng aking customer na rin. Oh, katakot-takot si Insan. Nagkukwentuhan kami. Subok. Ay, may dumaan pang malignong, mga sir. Ay, tabi-tabi ho. Sino gayon? Katakot-takot si Insan ah. Pabalik-balik. Ay siya ka, yari ka sa aking customer. Pag ari nagalit, mabalik tayo sa aking customer na Intsik. Abay, abay naman, katakot-takot naman si Insan talaga naman. Hindi na mawasaway eh. Abay, ang sabi ko, pati ang suot ng mga Egyptian, gawa nyo.
Eh bay, hindi raw gawa nila yon. Gawa naman daw ng mga Bangladesh yon. Yung panggarute ang sa kanila raw. Ayun, natapos na kami. Ang saya naman ng aking customer na Intsik eh. O paano mga sir, hanggang sa muling pangbibiktima ni Gupit Luko. Maraming salamat po sa panonood nyo. Baka makikisuyo naman po sa inyo, makikilike po, makiki-comment, share, at makiki-follow. Jacko Yem!